Hi mga kapantin, magandang hapon mga kapantin. Uh, nagbabalik ulit kami. Uh, may i-share lang ako sa inyo mga kapantin uh, patungkol sa anxiety mga kapantin. Ito ay personal experience ko mga kapantin. Please watch this. Mga kapantin, uh, i-share ko sa inyo yung mga symptoms mga kapantin na naranasan ko na nagkaroon ako ng anxiety. Unang-una, nagkaroon ako ng panlalamig ng katawan. Dinagnat ako. Pangalawa, nagkaroon ako ng uh, uh, irritable ako, mga kapantin, irritable. Pangatlo, sumasakit yung ulo ko. Pang-apat, parang natatay ako pero hindi naman mga kapantin. Panlima, uh, parang uh, nahihirapan din akong huminga sa gabi. Natatakot ako kasi yung panlima. Pang-anim, mga kapantin, is yung GERD. Yung parang uh, gaganon ka na lang kasi nga parang may hangin sa ano mo. Tapos bloated ako mga kapantin, bloated. Tapos pang uh, walo, uh, hindi ako masyadong nakakatulog. Pang-walo. Pang-siyam, mga kapantin, is yung uh, iri, uh, nagkakaroon ako ng uh, paninigas, uh, pamamanhid at naninigas yung katawan ko mga kapantin. Pang-siyam yun mga kapantin. At uh, minsan, parang nahihilo ako mga kapantin. So yun, meron pa at akong naranasan na iba, naka, nakalimutan ko yung, yung iba. Pero yung sampu na yon mga kapantin, is na-experience ko personally mga kapantin. So yun yung mga symptoms na naranasan ko. So kayo, hindi ko alam sa inyo mga kapantin kung naranasan nyo yon, pero sa akin yun yung personal yung mga bagay na ginawa ko para ma-recover ko yung sarili ko at makarecover ako sa anxiety.
Ito yung
Unang-una mga kapantin, ginawa ko, nag-pray ako kay Lord. Kasi ito yung sinabi sa akin ni Lord, mag-pray ako sa Kanya. Nag-pray ako, nagkaroon ako ng isang focus lang sa business ko, sa isang trabaho ko. Hindi na ako nag-iisip ng marami para hindi ako matrigger ng anxiety. Ayan, iniwasan ko din yan. Pagkakape, iniwasan ko din yan. At uh, panlima, nagkakaroon uh, ako ng exercise para ma, ano, ma-relax din yung mind ko. At uh, pang-anim, nag-i-inhale, exhale ako. I-inhale, exhale ako para at least uh, uh, maging clear sa isipan ko yung uh, naiisip ko. So yun yung ginawa ko para makarecover ako. Unang-una, nag-pray ako kay Lord. Kasi ito yung sinabi sa akin ni Lord. Magbalik ako sa Kanya para makarecover ako. Walang gamot sa anxiety at mismo ang doktor nga ang nagsabi na Hindi kayang gamutin yung uh, anxiety. Kasi ikaw lang mismo sa sarili mo ang makakagamot niyan. So, lakasan lang natin yung sarili natin, magtiwala tayo sa Panginoon, uh, makarecover tayo. Mawawalang, mawawala lahat ng symptoms kapag uh, naniwala tayo kay Lord. So, huwag kang mag-alala kasi ang anxiety ay nagagamot. Hindi yan uh, malalang sakit. Huwag mong katakutan yan. Hindi mo yan ikakamatay. Tandaan mo, ako, nakarecover ako sa anxiety ngayon. Wala na. Okay na ako ngayon. Nakakatulog na ako ng maayos. At uh, relax na din yung mind ko. So, nagbalik ulit sa normal yung uh, sari, uh, pangangatawan ko. So, uh, huwag kang uh, matakot at huwag mong isipin na meron kang sakit. Gawin mo lang yung part mo. Uh, i-recover mo yung sarili mo. Tandaan mo, kailangan mo lang ma-recover yung sarili mo. Mag-pray ka lang kay Lord. Gawin mo yung mga um, bagay na sinabi ko dito para ma-recover mo yung sarili mo. So, uh, sundan mo lang yung step by step kasi nanonood din ako kasi ng mga iba-ibang video about anxiety. So, dahil doon, uh, trinay ko yung ibang ginawa nila para makarecover ako. Nangyari, nakarecover din ako. Pero yung tiwala talaga kay Lord at paniniwala mo sa sarili mo na makaka-recover ka ay mangyayari. Basta uh, gawin mo lang, isipin mo lang sa sarili mo na kaya mo yan at malalagpasan mo. Yan, yan lang mga kapantin ang gusto kong i-share. Kung gusto mong mag-comment sa comment section para at least ma-replyan kita at matanong mo rin ako at makatulong din tayo sa ibang tao na nagkakaroon ng anxiety, kagaya mo, kagaya ng iba. Uh, i-share mo yung video na to. At least uh, meron tayong matulungan ulit na ibang tao. Salamat mga kapantin. Bye-bye!